Ayan, magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao. Nagbabalik na naman yung antingero nyo na gala. Ngayon, may papakilala ko sa inyo yung pang ano natin yan, pang Biyernes Santo na agimat. Itong agimat na ginawa namin ay ito ay pangdepensa to sa, may pangontra to na pangontra sa kulam barang na hindi ka mababarang, at saka kung pupunta ka ng bundok, hindi ka basta-bastang masusumpungan ng mga maligno. At kung mayroon ka nito, wala kang talo. <laughs> Joke lang. Kung ito yung tangan mo, ito ay may rebelta sa mga taong mga nag-iisip sa'yo ng masama. Ito ay magandang tangan na kung nasa iyo to, alagaan mo lang. At mayroon din na kaming ibibigay na dasal nito. Kaya dasalin lang ng dasalin at saka magtiwala lang sa Diyos na may lumikha sa atin. At sabi nga ni Boss Nick, shout out Boss Nick, na ikaw pa rin ang hari. Kaya ba kung sa ako'y hari na nagsugo sa kanya, kaya mayroon ganun. Kaya ikaw pa rin ang boss nito, hindi yung gamit mo ang boss mo. Kaya kung maglakad ka man ay sabihin mo lang na gabayan ka niya at gabayan ka sa taas. At saka shout out dyan sa mga solid supporters natin dyan. Hindi man nakapasa kayong galing Mindanao, shout out pa din. At least kahit paano man ay pinasubukan natin na salamat din sa pagpaunlak ni Commander Boss Nick. Magandang gabi dyan sa'yo. At saka ito ay ano lang naman to, may rebelta to sa mga laging nagkakasakit. Ito ay magandang tangan. At saka yung pupunta ka ng gubat na alam mo yung maraming mga maligno doon o kung saan saan ka pupunta na medyo critical na area, mas maganda pa rin na may dala-dala tayong konting, konti na mga ano. Hindi naman sabihin natin na malakas to kasi iba-iba naman tayo ng paniniwala. Kaya ito ay available na ngayon to sa market. Ito ay bagong gawa ngayon. Ginawa namin to para pang Biyernes Santo. Kung sino man mag-avail, mura lang to. Kaya di ka talaga mapamura. Pero may rebelta so sa mga mangkukulam, mababarang, may halo na to. At saka kung sino man mag-avail, mura lang talaga to. Ito ay basta malakas din to. At saka shout out Tropang Mendez, Tropang Mindanao at Tropang Batangas, Lipa, Batangas. Shout out sa inyo lahat, sa mga ka-brotherhood natin dyan, at saka sa mga solid ka-spiritual natin dyan. Salamat. At saka sa mga naniniwala pa rin, magandang gabi sa inyo. At saka sa mga basher ko dyan.
<laughs> Salamat pa din dahil andyan, kahit paano andyan pa rin kayo nagkasuporta sa ating munting channel. At saka sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, sana ay mapansin nyo naman, baka naman, para marami-rami pa tayong mapaipakita sa inyo na mga ano lang tayo, enjoy lang tayo sa buhay. Yan lang. At saka ipakilala ko na sa inyo to. Ayan. Ito yung available natin ngayon. Ito yung bagong kasa natin na sinturon. Yan, available yan. Ito. Yan ay bagong kasa na sinturon. Maganda ang laman nito kaya hindi ka lugi nito. Tsaka ito yung available natin na ganun pa rin. May rebuelta to siya kung lagi ka nagkakasit, may rebuelta to. At saka mayroon akong ibibigay na dasal nito. Yan, ito yung available natin. Yan, bao na dalawa, isa mata, isa bibig. Maganda ang kasa nito kaya di kayo malulugi nito. At saka ito ay pang kitchen, lagi nyo ilagay sa mga kotse nyo. Kung wala, ibubulsa nyo na lang para maganda rin itong pangamay. Ito ay pangamay. Kumbaga panggayuma to sa probinsya. Yan. Alam naman natin si Tres Pico ay laging napapalaban sa subukan, pero ang pagkakaalam ko nito ay lagi man to nabubutas sa subukan, pero alam ko pag napagana mo yung dasal nito ay ililigtas ka pa rin ito sa kapahamakan. Yan. Ito ang bertod ng Tres Pico, Tres Pico Roma. Kaya kung maalam mo yung basag nito, alam nila, Aram, Akdam, Aksadam, may basag pa niyan. At saka yung Roma, mayroon din. At saka ito ay laging kawawa sa subukan dahil tinatamaan, pero daplis pa rin. Pero kung alam mo yung original na dasal nito ay talagang mailigtas ka talaga sa kapahamakan. Huwag mo lang ipagmayabang dahil baka manuno ka. Kaya tiwala lang at saka tiwala sa gamit at huwag maghanap ng away. Doon mo na lang masumpungan na makakaligtas ka pa rin sa labanan. Kaya shout out pa rin dyan. <laughs> Ito, may available tayong pangil. Yan. Hindi to galing Mindanao ha. Ako ang nagkasa nito. Yung mga ka-brotherhood natin ang nagkasa nito, kaya hindi to galing Mindanao na ha. Dito na lang to kinasa, pero mayroon tong lihim na dasal. Kaya dasalin mo lang. Kung mapunta sa iyo man, huwag mo munang subukan kasi Dasalan mo lang na muna ng dasalan. Kahit mga sabihin natin 2 taon, pwede mo nang subukan. Baka sakaling mapagbigyan ka ng taas. <laughs> Yan. Ito yung Trinity natin. Medyo malaki lang siya, pero sa mahilig na malaki dyan ay PM na kayo dyan. At saka itong Tres Pico Roma. May kwento pala ako dito sa ano, sa ito. Mayroon akong kasama na nabangga. Ang dala niya ay Saint Benedict. Nabangga siya ng bus. Wasak-wasak yung motor niya, pero sa awa ng Diyos, nakaligtas pa rin siya sa kapahamakan. Kaya wala man siyang bali, pero nawala yung Saint Benedict niya. Kaya ito, malakas din na tangan sa pangdisgrasya tong Saint Benedict. Alam naman din dyan sa mga solid nating katropa sa anting-anting, talagang malakas to sa yung disgrasya, hindi ka mapapahamak sa disgrasya yan. Saint Benedict Medals. Ayan nyo, pag may time ako, interviewin ko yung may dalang Saint Benedict na nabangga ng bus. True to life story to. Dalawa ng kasamahan natin na nabangga ng, yung isa nabangga ng jeep, may Saint Benedict, nawala din, pero ayun, sa awa ng Diyos walang bali. Kaya mayroon pa rin birtud talaga ang mga agimat. Yan. Ito yung pangil natin na mahaba. Yan. Sa gustong mahabang pangil dyan, malapit ng mahal na araw, PM na lang, PM kay PM. Mura lang to at saka kayang-kaya nyo sa bulsa. At saka yung pera naman, madali naman kitain. At saka ito ay mahirap talagang buuin to. At saka ang mga nilagay nito ay pinaghirapan din ng mga antingero nating mga kabro natin. Pero ang mga dasal nito ay solid din talaga. Hindi ko kayo ipapahiya dito. At saka dasalan mo lang ng dasalan muna at tiwala sa taas. At sabi nga ni Commander, ni Boss Snake na hayaan mo ang gamit na magpakita sa iyo ng lakas at saka huwag mong yung gamit ang maging boss mo, ikaw pa rin ang boss. Kaya salamat sa mga payo mo sa amin, Boss Snake. Saka sa tropa mo dyan, magandang gabi dyan sa inyo, tropang Naic. Kaya Bro Riste, <laughs> magandang gabi dyan. Negosyo muna tayo ngayon. Pero itong negosyo na to ay marami kayong matulungan dahil kung may ibenta man ito ay ikukuha rin natin to sa mga katropa natin na nagbebenta ng mga petrified wood lang naman. At saka yung pangkasa natin. Yan. <clears throat> At saka huhugitin pala natin yung ano. Yan. Ito, Trinity din to. Ito, may pangil tayong available na maliit. Yan. Huhugutin ko lang yung ipiplex ko sa inyo yung ano. Mahigpit na lang yata. Kung anong laman ng ano natin. Ginawa nating bago na ano. Yan. Yan. Maganda ang laman nito mga bro, mga solid. Yan. Ito ang laman niya. Yeah. Yan, maganda ang laman yan. Yan. Ito ay subukan natin sa mahal na araw. Ay, kung tatalaban siya. Yan. Ito ay magandang pangbaywang. Yan. Maganda pagkakasa niyan. Ito ay ako ang kumasa nito, kaya subukan natin to sa mahal na araw. Ipabaril natin sa mga kabro natin kung mayroon dyan. Alam mo naman, wala tayong masyadong ganun kung sino mag-volunteer dyan na sa firing range. Pasubukan natin to sa kanila. Yan. Ito. Itong sinturon natin. Yan. Kaya sa lahat ng mga antingero dyan, sa mga tropa nating mga antingero, antingera, ay shout out sa inyo dyan. Mabuhay tayong lahat. Malapit na ang Biyernes Santo. Alam nyo naman, hindi tayo matatawag na Pinoy kung hindi natin alam to. Kaya yun lang, hindi ko na pahabain. At saka salamat sa mga nagsuporta sa akin at sa mga solid subscriber natin na hindi tayo iniwan sa ere. Andyan pa rin kayo. Kaya Shout out sa mga tunay na kaibigan dyan na lakas loob na nagpadala sa akin ng agimat na pinasubukan kay Commander. At saka, salamat kay Commander Pantugan sa kabaitan niya sa amin. Welcome kami doon sa kanila. At saka, Boss Nick, salamat sa ano mo, sa pagpunta naman dyan sa kabaitan mo. Yan lang. Magandang gabi.